Mysterious Wilderness Farm, Day 17 of Winter Year 3. Ang current funds ay 3,824,658 gold at ang total earnings ay 17,763,667 gold. Ngayon, gumising na tayo, uminom tayo ng green tea at kumain ng crab cakes. Okay, ito. Mukhang meron may birthday. May birthday. Meron ako nakikita ron, no? Silipin natin sino may birthday. Oh, si Wizard! It's Wizard's birthday. Ngayon, ipasok muna natin dito tong ating mga bombs. Pati din tong pineapple at saka ano ba? Itong crab cakes at yan, kalahati niyan. Tapos, ayusin natin yung ating gamit. Siyempre, mauna muna itong palakol, piko, panggapas, pangbungkal, pandilig, ang ating paning, tapos itong return scepter sa dulo. Yan. So, ganyan siya dapat. Ito. Itong T, tabi natin sa return scepter. Ayan. And then, so ayan yung ano natin, complete the mass monster eradication, 17 ng winter. Babalik tayo sa 17 ngayon, 17 pala ngayon. Oh, naka 117,000, 17 na ang nag-gather natin stone. Tapos, kailangan natin 1,000. So, kunin natin tong iridium ore at super cucumber. Touch natin, bombs cannot damage you, at binigyan niya tayo ng blessings of water. Sorry, hindi ako mag-ano ngayon. <laughs> Hindi tayo mag-ano ngayon ng mangingisda. Hindi ako mangingisda ngayon. And then, ito naman. Pwede pala natin tong tunawin. Lagay naman natin dito tong mga strawberries. Tapos dito naman, lahat ng minerals. Tsaka yan. Tapos dito naman sa kabila, lahat ng alahas. Lagay natin to rito. Itong winter root. Pwede ba tayong gumawa ng ano? Wala. Hindi. Wala tayong pwedeng gawin dyan. Meron ba tayo rito? Wala naman din tayo. Itong ano, pineapple. Itong pineapple, pwede nating ilagay dito sa dryer.
Yan. Wednesday ngayon, no? Balik natin dito to. Hindi muna ako pupunta kay Clint. Ang gagawin ko, pupunta ako kay ano, eh, you're lucky, si Linus. Kunin natin to. Ano bang pwede pang itanim sa kabila? Ito, lagay natin dun sa Junimo. The Junimo. Ano ang pwedeng itanim sa kabila? Meron na rin tayo kasi mga ano ron eh. Itong eggplant. Magtanim tayo sa kabila ng ganyan. Dito ba meron ba tayo makukuha? Wala pa ayun. Kaso konti pa lang. Para sana sabay-sabay. And then, wala tayong makukuha dyan. Ito, lagay natin dito to raisins. So, 54 na yung raisins na ilagay natin dyan. Hindi pa rin nag-ano, hindi pa rin naging giant yung uy, 8 to. Ang dami nun nabigay sa atin ni Legend. Ang dami. What's this? Oh, nakakuha tayo ng mystery box. Uwi muna tayo. Ayoko na may dalang masyadong madaming kung ano-ano. So, pwede natin tong i-ano. Ito, dito muna yan. And this one. Tapos, ito dalhin natin sa kabila. Hindi, dyan na lang muna yan. Okay. Punta na tayo kay Wizard. Let's go to Wizard. Birthday ni Wizard ngayon eh. Teka, ay, sabi na nga ba eh. Ililipat ko na nga yung hawak ko para hindi ako teleport ulit doon sa may pintuan ko. <laughs> Yun pa rin, na teleport pa din. Kaya dapat talaga pagkahawak mo yung ano, scepter, mag-iingat ka. Uy, oh, meron dito para makagawa tayo ng dito tayo. Tapos pupunta tayo sa ano, island. We have to go to the island. Okay. Ito. Ito. Happy birthday to you. It's my birthday today. I guess it is. Thanks. This is nice. Okay. So, punta tayo sa bahay ulit. Iwan natin itong nakuha nating crystal fruit. Actually, pwede tayong gumawa ng saan na yun? Ayan. Pwede tayong gumawa ng isa.
Ay, ano ba yan? Tapos, itanim natin dito. And, yan, pwede pa tayong gumawa rito. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sayang, di natin na ano yun. Di ko na anticipate. Okay. Tapos, lagay natin dito to. Nakuha natin. Wala na. Wala na tayong ano dyan. Diretso na tayo dito sa island. We shall go to the island. Yan. So, ito, pwede tayong kunin natin yan. Lagay natin dito. At ano pa? Yung mga ipaplant, ilagay natin dito. Ayan. Tsaka to. Ngayon, ano yung, ito muna ang ano natin or ito? Ngayon, pwede natin itanim. Cauliflower. Magtanim tayo ng cauliflower. Yan. So, tatanim natin dito itong mga cauliflower. Meron pa ba? Oy, oh, buti na lang hindi ano, wala siyang fertilizer. Hindi sayang. Ito. Yan. Diligan natin. Yan. Teka, alisin natin muna yan. Yan. So, ayan. Kuha natin yung mga tinanim natin na crops na anin na natin. Lagyan natin ng cauliflower. Pagka nakakuha tayo ng maraming maraming bato, gagawa tayo ng maraming planters. Tapos, with that planter, ang gagawin naman natin ay, may naisip ako. Meron ako ditong, meron pa ba ako ditong, ano, oh, wala. Pasok natin dito tong mga, dami pala nating radish dito. Anyway, tsaka kunin natin to. Ba meron dito? Pwede na natin kunin to. Ayan. Ito, lagay natin dyan. At itong kape. Ay, ayun, tama. Napasok doon. Ano yung nawala? May nawala ba? Wala naman nawala.
Ang gagawin ko kasi kukunin ko muna lahat tong mga fairy rose. Dapat hindi natin hawak yung panggapas kasi baka magapas natin yung mapitas yung ano, bulaklak. Pag napitas yung bulaklak, sayang. <clears throat> Hindi na to magiging fairy rose honey. Magiging ano na lang yan, a wild honey. Which is hindi naman maganda kasi mababa lang yun yung ano nun. Kunin nga pala natin to. Eto oh. Kunin muna natin kalahati. Yan. Meron naman tayo naiwan doon. Sana wala naman tayo naiwan. Ito pa. Silipin din natin kung ilan na yun nating ano. Let's go here. Meron tayong green tea. Tapos, ito, lagay natin dito muna. Silipin natin kung <laughs> ito pala. Nakakailan na tayo? 5 na lang ang kulang, oh. 5 golden walnuts. Pag natapos na natin yung golden, pag nakuha na natin yung another 5, 130 na yun. Sige, hanap pa tayo. Kung saan makakakuha. Pas natin to. Ano meron dito? Wala. Nothing. <laughs> Nakuha na natin na nandyan eh. Kunin natin itong mga coral. Sayang eh. Mamaya kakailanganin naman yan. At least meron na tayo nakastock. Na-stock na natin. Uy, what's that? Ah, yung ano, snake vertebra. Ano naman yun? Bigla ko naalala. Meron nga pala dun sa kabila na ano, para lagyan natin ng fertilizer itong mga puno. Oh. Kunin natin yung fertilizer dito. Yung 3. 3 fertilizer. Yan.
Tapos, yan, kunin natin tong mga mahogany seed. Mahogany seed, where are you? Tatanim natin dito yung mahogany seed. Tapos, lagyan natin ng 3 fertilizer tong mga to para tumubo siya agad. Tapos, kunin naman natin dito tong mga ano, fairy rose honey. Padadala natin to dun sa shipping box. So, ingat lang tayo kasi alam mo na, pwede pala natin kunin din tong ano, sprinkler. Yan, kunin natin tong mga sheep, ano. Kasi magtatanim ako sa taas eh, ng bulaklak. Para marami yung malagyan natin ng bee house. Pag marami tayong bee house, marami tayong maaani na ano. The night market is open. Naku, pupunta pa pala tayo doon sa night market na yun. So, itago na muna natin to. Nga pala, no, bigla ko naalala na kailangan natin. Ayan, no, 134,000. So, ito, i-send na natin. Tapos, dito. Ano pa ba ang pwede nating iwan? Ayan. And then, dito, punta tayo dito. Ito, pwede dito magtanim eh. Ayan o. So, lagyan natin yan ng isang seed. Tapos, lagay natin to rito. So, ayan. Tapos dito rin, magtatanim tayo. Yan. So, lagyan din natin to ng seeds. Sa hindi natin nadala yung ano. Dapat pala yung dinala ko yung pang ano, yung iridium sprinkler. Lagay muna natin dito tong mga to. We have to go to the parrot and ask the parrot kung ano ba yung, kung nasan pa ang lima na nawawalang Yan, punta tayo dito. Ayan. Asa na? One is encased in the Fire Mountain gadget. So, nandun sa loob yun. Teka, para sure. Oo nga, one encased in Fire Mountain gadget. So, yun yung sabi ng parrot. So, pupunta tayo doon mamaya. Ngayon, return scepter. Balik tayo sa bahay. I-unload natin lahat nitong dala-dala natin. And then, ano pa? Yan. Sino ba yung mga nandoon? 85. Ang nandoon ay si, alam ko ito si Complete Breakfast, nandun siya. Tapos si Lolo. At baka meron ako dito. Sayang naman. Ano ba yung ibibigay natin? Kay Lolo, tapos si ano, yung si Lola. Nandun din si Sam. Sino pa ba yung nandun? Si Sam, si ano, pangalan nun? Si Elliot. Aha, si Sam, si Elliot. Punta tayo dito. Meron ako ditong Fairy Rose. Ayan. At dun sa maglololo at maglola. Si Evelyn, si Alex, at saka yung lolo niya. Ito para kay Elliot. Ito naman para kay Sam. Tapos, makakagawa ba ako ng rhubarb? Itong rhubarb. Ito kasi yung gusto ni ano eh. Ni pangalan nun, Jody. Jody. Punta tayo sa beach. Punta tayo sa beach. Matatapos na natin yung collection. Yay! Teka, baka mabalik na naman tayo sa hindi natin. Ayan. So, itong breakfast, bigay natin kay Alex. Wow, 8 over 8. Ang saya! Tapos, ito naman, rhubarb, bigay natin kay Jody. Oh, 10 over 10. Tapos, ito namang cactus dito, kay Sam. 7 over 8.
Itong fried at saka ito. Itong fried mushroom kay Lolo. Ayan, o, diba? 10 over 10. Itong fairy rose kay Lola. Wow, 10 over 10. Hingi na rin tayo ng kape. Nandito na rin lang tayo. Sayang din. Okay, we got coffee. Kuha tayo ng tubig. Ayan. Ito na si... Hindi ko na siya bibigyan ng ano. Kukunti na lang yung crab cakes ko eh. All the favorite niya ni Elliot. Ito. Bigay natin kay Elliot. O, di ba 8 over 8. Ngayon, anong binibenta ng desert? Ano? Super cucumber. Winter seeds. Mahal. Pepper <laughs> poppers, 8. Meron na tayong lahat nun eh. Ito na ang huli. So, ito na yung huli na collection. Lahat nabili na natin. Diba? Ayan, yan yung that's the last. The last of the artwork na mabibili dito sa market. Ka-third year na to eh. So, bili natin yung Painter Lupini. <laughs> Lupini daw. So, Land of Clay. Nabili na natin yung Land of Clay. Tapos, bumili tayo ng maraming ito, pumpkin. Bili tayo niyan. 200. Bok choy. 200. Ano pa? Yam. Wala na yata tayong yam. Cranberry seeds, marami tayo. Wheat, marami na rin. Fairy rose, fairy seed. Amaranth, wala na yata tayo niyan. And then, artichoke. Yan. So, umuwi na tayo. Let's go home. At ilalagay natin yung mga na ano natin dito. Ayan. So, ayan na yung tatlo. Oh, ito yung tatlo. Yan. Asan na yung iba pa? Ito yata yung ano. Saan na yung isa? Huwag mo sabihin may kulang tayo. Nakakaasar naman. Ayun yung iba. Asan na kaya iba? Hey, huwag mo sabihin kulang ako. Alam ko na, i-ano ko na lahat eh. Ayun. Sus, akala ko naman kulang. Alisin nga natin to rito. Hindi maalis.
Ayan. So, ayan yung tatlo. Ito yung tatlo. At yun yung tatlo. Ayan. Nakatatlo na tayo sa lahat. Alisin natin to para kita. Ayan. So, nakumpleto na natin yung mga painting. Yung 9 na paintings na yung nakumpleto natin. Nasa bahay natin lahat. Now, we will go to the ano. Alis tayo. Siyempre, iwan natin yung mga hindi natin kailangan dito sa Junimo. Ah, nandito to oh. Ito, ayan. Ito, ayan. Tsaka ito. Tama ba? Inom tayo ng tea. Iwan na natin dito tong mga yan. Ito rin, iwan na natin. Okay. Let's go. Hey! Ah, kuha tayo ng iridium. Laki nun nabawas, oh. Laki nabawas sa atin. Sabi nung parrot, nandito daw yung ano, sa loob ng, anong pangalan nito? Pwede ba mag-iwan? Walang pwedeng iwan. Para ibalik dyan sa ano. Ito, para nakikita natin. So ngayon, papasok tayo sa loob. Ayusin natin yung gamit natin. Actually, hindi pala crab cakes ang kailangan na pagkain dito. Yung isa, ito, super meal. Super meal kasi ang pagkain dito. Para mas mataas. So, inom muna tayo ng green tea. Kumain tayo ng super meal. Ayan o, mas mataas, 510. Ngayon, hanapin natin yung sinasabi. Iwas-iwasan na lang natin para maka... Naku, 12:10 na kasi oh, diba? Well, hindi tayo <laughs> makakaiwas. Ang dami kasing ano, kalaban.
Yan. Wow, naka-Monster Slayer tayo. Ano kaya ang ating na ano? Eh, kailangan natin to eh. 130 na. Ay, hindi pa na ilagay. Sayang. Ano pa meron? Wow, 150 na. Wala na. So, for day 17 of winter year 3, kumita tayo ng 135,799 gold.